Narinig mo na ba ang kwento ng unang babae bago pa si Eba? Ayon sa ilang sinaunang teksto, bago si Eba, may isang nilalang na tinatawag na Lilith. Ngunit bakit halos wala tayong marinig tungkol sa kanya sa Biblia? At bakit siya tinuturing na simbolo ng paghihimagsik, dilim, at tukso? Alamin natin ngayon ang kwento ng misteryosong babae na ito. Sa ating Biblia, kilala natin sina Adan at Eba bilang unang lalaki at babae. Ngunit ayon sa mga sinaunang Jewish writings tulad ng Ben Sira at iba pang Midrash, may isa pang bersyon ng kwento. Sa bersyong ito, nilikha ng Diyos si Adan at si Lilith sabay mula sa parehong alabok ng lupa. Ibig sabihin, pantay sila. Hindi siya ginawa mula sa tadyang ng lalaki gaya ni Eba. Ngunit dito na nagsimula ang kanilang alitan. Habang magkasama sina Adan at Lilith sa hardin ng Eden, lumitaw ang kanilang hindi pagkakasundo. Ayon sa kwento, ayaw ni Lilith na maging subordinate o mas mababa kaysa kay Adan. Gusto niya ng pagkakapantay-pantay. Ngunit si Adan, gusto siyang manguna o dahil dito, nag-away sila. At sa galit ni Lilith, binanggit niya ang banal na pangalan ng Diyos, isang kapangyarihan na hindi basta-basta ginagamit, at umalis siya mula sa Eden. Tumakas siya at tumira malayo sa hardin, sa disyerto, kasama ang mga nilalang ng dilim. Sa pag-alis niya, sinubukan ni Adan na humingi ng tulong sa Diyos. Nagpadala ang Diyos ng tatlong anghel upang habulin si Lilith at pakiusapan na bumalik. Ngunit tumanggi siya. Dahil sa kanyang desisyon, isinumpa si Lilith bilang isang nilalang na magdadala ng kapahamakan. Sa ilang tradisyon, siya ay naging demones, isang simbolo ng tukso at panganib, lalo na sa mga sanggol at bagong panganak na bata. Kaya sa maraming sinaunang paniniwala, ginagamit ang mga anting-anting at panalangin para protektahan ang mga bata laban sa kanya. Ngunit sa modernong panahon, iba na ang tingin sa kanya. Para sa iba, si Lilith ay hindi lamang kontrabida. Isa siyang simbolo ng kalayaan, ng pagnanais ng mga babae na maging pantay at may sariling boses. Sa kabilang banda, para sa mga tradisyonal na pananampalataya, siya ay nananatiling isang nilalang na kumakatawan sa paghihimagsik laban sa Diyos. Kaya nga, nananatili siyang isang misteryo, isang karakter na nasa pagitan ng mitolohiya, alamat at relihiyon. Ngayon, ikaw, ano sa tingin mo? Si Lilith ba ay isang nilalang ng kasamaan O isa siyang biktima ng hindi pagkakaunawaan at simbolo ng lakas ng kababaihan? I-comment mo sa ibaba ang iyong opinyon. Kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento ng misteryo mula sa Biblia at kasaysayan, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-on ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming episodes.